Ang gusto kong tatalakayin o maging paksa natin sa Yawmul Jum'ah na ito ay tungkol sa kahalagaan ng dua o panalangin ng isang tao at ano-ano nga ba ang mga kondisyon o shurut upang tanggapin sa atin ang ating mga dua o panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bago natin banggitin ang mga kondisyon, ay may dalawang uri ang dua o panalangin ng isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang sabi ng mga ulama natin, may tinatawag na du'aul ibadah. Ang ibig sabihin ng du'aul ibadah, ito yung panalangin ng isang tao na hindi lang siya basta-basta nananalangin, kundi nakakagawa siya ng tinatawag na ibadah o pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At para malaman natin na ito ay napapaloob sa du'aul ibadah, maaari mo tanungin ang sarili mo, kapatid. Unang-una, bakit ka nagsasala? Kapag ito ay pagmuni-munihan ng isang mananampalataya, kung bakit tayo inobliga ni Allah Subhanahu wa Ta'ala magsala, sapagkat ito ay ibadah, pagsamba natin sa Kanya. Bakit ka nag-aayuno sa buwan ng Ramadan? Bakit ka nagsasagawa ng hajj? Nagbibigay ng sadaka? Bakit ka na tumutulong sa mga taong nangangailangan? Bakit ka nag-aaral sa pananampalatayang Islam? Bakit mo sinusunod ang mga kautusan sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sapagkat ito ay kabilang sa ibada o pagsamba natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, at yan ang tinatawag na du'aul ibada. Pangalawang uri ng dua ay tinatawag na du'aul mas'ala. Ang ibig sabihin ng du'aul mas'ala, kapag ang isang tao ay meron siyang kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, anumang bagay o anuman ang kanyang panalangin, yun ang tinatawag na du'aul mas'ala. Ibig sabihin, nagdudua tayo kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nananalangin tayo sapagkat meron tayong particular na kahilingan sa Kanya. At ang halimbawa na sabi ng mga ulama natin ay ang paghiling ng isang tao kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabbi, irhamni." Ya Allah, kahabagan mo ako, Ya Allah. Ya Allah, patawarin mo ang aking mga kasalanan. Ya Allah, ilayo mo ako sa kaparusahan sa impyerno mo, Ya Allah. Yan yung ilan sa mga halimbawa ng tinatawag na du'aul mas'ala. Kapag ang isang tao ay meron siyang partikular na kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinatawag sa pananampalatayang Islam na du'aul mas'ala. Anumang bagay, hindi lang sa kapatawaran ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung nagnanais kang pagkalooban ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng isang matiwasay na pamumuhay dito sa mundo, ay ipagdua mo rin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, pagkalooban mo ako ng biyaya o isang matiwasay na pamumuhay dito sa mundo at walang masama doon," bilang panalangin ng isang mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagkatapos ipaliwanag ng mga ulama natin ang dalawang uri ng dua o panalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay kanilang binanggit ang isang ayah sa Quran na ang sabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum." At sabi ng inyong Panginoon, "Magdua kayo sa akin, humiling kayo sa akin, sapagkat tinutugon ko ang inyong mga kahilingan." Ano yung kahilingan? Ano yung dua? Napapaloob na doon yung dalawang uri ng dua. Kapag gumawa ka ng ibada, ay tunay na tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, du'aul ibadah. Kapag gumawa ka ng du'aul mas'ala, nagdua ka sapagkat may kahilingan ka kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunay na tinutugon din ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang anumang kahilingan ng kanyang mga alipin. Kaya ang sabi ng mga ulama natin, itong dalawang uri ng dua ay may mga palatandaan kung papaano tugunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang dua. Sabi ng mga ulama natin, ang kasagutan sa du'aul ibadah ng isang tao ay kung ito ay tinanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halimbawa, pag nag-ayuno ka sa buwan ng Ramadan, malalaman mo na kapag ito ay tinugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapag tinanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala yung pag-aayuno mo sa buwan ng Ramadan at iba pang mga ibadah. Bakit? Hindi lahat ng mga pagsamba sa Kanya ay automatic na tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At malalaman ng isang tao na ang kanyang du'aul mas'ala ay tinanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pamamagitan ng ipagkakaloob sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang dua dito sa mundo. Dito pa lang sa mundo, yung kahilingan niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay makakamit niya ang kanyang kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. So may mga kondisyon, mga kapatid, kung nais nating tanggapin sa atin ni Allah at tugunin ang ating mga kahilingan, it's either du'aul ibadah o di kaya du'aul mas'ala, nararapat sa atin na ipapasok natin dito sa mga kondisyon na binanggit sa pananampalatayang Islam. Ang unang kondisyon, kung gusto ng isang tao na matanggap ang kanyang dua ay al-ikhlas. Nararapat na magkaroon siya ng ikhlas sa kanyang puso. Alin man doon sa dalawang dua, du'aul ibadah at saka du'aul mas'ala, nararapat na magkaroon ang isang tao ng pagiging ikhlas. Malinis ang kanyang puso na ginagawa niya o hinihiling niya ang bagay na yon para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anong halimbawa? Kapag gumawa ka ng du'aul ibadah, pagsamba sa Kanya, Siguraduhin mo na yung ibada mo ay para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halimbawa, yung pagdarasal ng limang beses. Kapag ikaw ay nagdarasal, dapat na magkaroon ng ikhlas ang puso ng isang mananampalataya upang tugunin sa atin ni Allah yung ibada natin, tanggapin sa atin ni Allah at ipagkaloob niya ang kanyang gantimpala sa araw ng paghukom. At gayon din sa du'aul mas'ala, kapag meron kang kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, meron kang dua, nararapat na magkakaroon ka ng ikhlas sa iyong puso. Kaya hindi nakakapagtaka, bakit may mga tao na ang tagal ko nagdua, pero hanggang ngayon hindi tinutugon ni Allah yung dua ko? Hindi binibigay sa akin ang dua. Bakit? Isa sa dahilan kung bakit hindi binibigay ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat hindi ikhlas ang puso ng tao na yon. Maaring pakitang tao, maaring panandalian lamang ang kanyang pagiging makadiyos. Kapag nakamit niya ang kanyang dua o nakuha niya ang kanyang dua, mapapabilang niya sa mga taong nakalimutan na nila si Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat nakuha na nila ang kanilang kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung nais natin tanggapin, tugunin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga dua natin at ang mga ibada natin, nararapat sa isang mananampalataya na magkaroon siya ng ikhlas sa kanyang puso. Pangalawa, an yakuna ad-du'a'u la udwana fih. Nararapat sa dua o panalangin ng isang tao ay walang nasasangkot na anumang masamang bagay. Kasi may mga tao na napakadali lang sa kanila na magdua ng masama laban sa kanilang kapatid sa pananampalatayang Islam. Ang isang taong magdua na may nilalaman na anumang udwan, anumang masama, ay hindi tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang dua, ang kanyang kahilingan. Anong halimbawa? May mga tao na gusto magdua, "Allahumma ja'alni nabiyyan." Ya Allah, gawin mo akong isang propeta. Subhanallah. Sa Sharia, sa batas ng Islam ay ipinagbabawal sa isang tao ang ganong uri ng dua. Kasi napaka-imposible nun, di ba? Hindi katanggap-tanggap sa isipan ng isang tao na gagawin kang propeta ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ano pa nga ibang halimbawa niya? "Ya Allah, gusto kong mapangasawa ang aking anak." Halimbawa sa mga kalalakihan, sa mga tatay. "Ya Allah, gusto kong mapangasawa ang aking anak." At ganun din sa ina. Ipagdua niya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, gusto kong mapangasawa ang aking anak na lalaki." Ang mga ganong uri ng dua o panalangin sa pananampalatayang Islam ay matinding ipinagbabawal sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi rin tatanggapin sa kanya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang dua kahit gaano pa siya ka-ikhlas. Kaya nga sinasabi na kondisyon, kasi dapat na gagawin natin itong isaalang-alang natin dito sa apat na kondisyon upang tugunin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga dua at ang ating mga ibadah kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At gayon din ang isang tao na yung dua niya ay ginagamit niya sa pandaraya.
anumang uri ng kasamaan o pandaraya sa kapwa, ay hindi tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang dua ng tao na yon. Kaya nararapat sa dua ng bawat isa sa atin, siguraduhin natin lahat ng ibada natin, lahat ng dua natin ay ito ay hindi naglalaman ng anumang kasamaan o pandaraya sa kapwa, sapagkat hindi tinatanggap ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ibada o di kaya ang dua ng tao na yun na masama ang ipinagdudua niya sa kanyang kapwa. Kahit ang isang magulang, kapag ipagdua niya ang kanyang anak sa kasamaan ay hindi pa rin tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At hindi maaari sa isang magulang na ipagdudua niya ang kanyang anak sa mga kasamaan o di kaya sa kapinsalaan. Pangatlong kondisyon upang tanggapin ang mga panalangin natin, ang dua natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nararapat sa isang tao na nagdudua na sigurado siya sa kanyang mga panalangin o sa kanyang dua. Hindi siya nag-aalanganin. Bakit? May mga tao na kapag sila ay nagdudua, ay nagkakaroon sila ng pag-aalanganin. Sa paanong paraan? Tanggapin kaya ni Allah yung aking dua? Parang napaka-imposible. Subhanallah. Kapag ganun ang isang tao, nagkakaroon siya ng pag-aalanganin, hindi siya sigurado sa kanyang dua, ang sabi ng mga ulama natin, hindi tinatanggap ang kanyang dua. Dapat na maging sigurado ka sa iyong dua, sa iyong panalangin, na huwag mong i-underestimate ang kakayahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kung kaya ba niyang ipagkaloob sa iyo ang iyong kahilingan, o di kaya kung hindi niya kayang ipagkaloob ang iyong kahilingan. Subhanallah. Dahil kapag tayo nagkakaroon ng pag-aalanganin sa ating mga dua, sa ating mga panalangin, kahit na ito ay makakabuti sa atin, hindi ito tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sapagkat in-underestimate ng isang tao ang kakayahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala tugunin ang ating mga kahilingan sa Kanya. At bilang panghuling kondisyon o surut upang tanggapin sa atin ang ating mga dua ay nararapat sa isang tao na lumayo siya sa mga haram, sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sapagkat kung ang isang tao ay hindi siya lumalayo sa haram, bagkus ginagawa niya yung haram, kahit nasa iyo itong tatlong kondisyon na ito, hindi pa rin tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating dua o ating panalangin. Binanggit natin ang isang hadis ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya doon na yung isang lalaki na nagtataas siya ng kamay, nagdudua, "Ya Allah, ya Allah, ipagkaloob sa akin ng ganito, ganyan." Pero hindi tinugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang dua, ang kanyang panalangin. Bakit hindi tinugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sapagkat sabi ni Propeta Muhammad, ang kanyang kinakain ay haram, ang kanyang inumin ay haram, ang kanyang kasuotan ay haram, hanggat sa ang kanyang hanapbuhay ay galing sa haram, papaano tugunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang kahilingan? Subhanallah.
Hindi tutugunin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang dua ng isang tao kapag hindi niya nilalayo ang kanyang sarili, ang kanyang pamilya sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi lang sa mga gawain ng isang tao, pati sa kanyang kinakain, sa kanyang inumin, o anumang uri ng transaksyon na may kinalaman sa kanyang hanapbuhay dito sa mundo, nararapat na ilayo mo ang iyong sarili sa mga haram, sapagkat maging dahilan yan o hadlang sa pagtugon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ating mga dua o kahilingan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hindi lang sa du'aul mas'ala, kundi pati sa mga pagsamba natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa mga ibada, katulad ng pagsasala, pag-aayuno, kapag tayo ay hindi lumayo sa anumang haram, maaari ding hindi tanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga ibada. Dahil ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha tayyibun la yuqbalu illa tayyiban." Katotohanan, si Allah Subhanahu wa Ta'ala ay dalisay at hindi niya tatanggapin liban na lang sa dalisay. Ibig sabihin, ang ibada na dapat na ialay natin sa Kanya ay ito ay dalisay. Yung pamumuhay na iharap natin sa Kanya, dapat na ito ay dalisay at lumayo tayo sa mga haram, sa mga pinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat hindi tatanggapin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang hanapbuhay na haram, ang pagsamba na gumagawa ng haram. Ang tanging tatanggapin lang sa atin ay ang ibada natin sa Kanya na ito ay dalisay, kaakibat niya ang anumang uri ng pamumuhay o transaksyon ng isang tao dito sa mundo na ito ay may kaakibat na paglalayo sa mga ipinagbabawal ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito ang payo sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung nais natin tugunin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ating mga dua, kung nais natin na tanggapin sa atin ang ating mga ibada, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, at makamit natin ang kanyang gantimpala sa araw ng paghukom, nararapat na ipapasok natin sa apat na kondisyon o di kaya shurut upang tanggapin sa atin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.